Hello, good morning, good morning mga lalabs, mga vayuts. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo sa mga kapwa ko po O F Ws. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share kung magustuhan ninyo akong mga video. Maraming salamat po. So diretso na po tayo sa ating topic, mga lalabs, mga vayots. Wow, ha? Si Pangulong Bongbong Marcos pinangungunahan ang pag-inspeksyon uh, ng uh, nasabat na halaga ng uh, siya, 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 bu, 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 bu. Ayan. Pinangunahan po niya, no? Ang halaga ay thirteen point three bilyong halaga po ng siya, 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 bu, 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 siya, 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 paborito. Kaninong paborito? Paborito ni Pangulo. <laughs> Ni Bongbong. So, nanasabat daw sa Batangas. Aba, di ba yung, uh, di, sino yung gobyerno? Yung ating finance secretary ngayon, taga Batangas. Ah. So, ayon dito, sa balita ng News five, thirteen point three bilyong piso ang halaga ng ilegal na droga na nasabat sa Batangas, ininspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Hmm. Pinangungunahan talaga dahil bakit ininspeksyon siguro ni Bongbong Marcos kung first class ang uh, kalibre or kalidad ng uh, siya, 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 bu, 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 bu. Na ito. Hmm. Kasi kapag mga second class, third class siguro ay hindi siya nge, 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 nge. Ganyan. So, in-inspection ni President Bongbong Marcos kasama si Interior Secretary Benhur Abalos. Aguy, ang classmate niya. Yung ganyan, no? Tapos kumukurap-kurap ganyan, akala mo nakakain ng uh, tira-tira ng daga yung mata ni Abalos. Mm. Nagsama talaga yung mag-best friend, no? Si Kirat na Benhur Abalos at si Ngiwi na Pangulong Bongbong Marcos. Hmm. Parehong matakaw. So sabi pa niya dito, sabi pa ng balita ng News five, Ang nasabat na thirteen point three billion halaga ng shabu sa Alitagtag, Batangas na sinasabing pinakamalaking drug haul sa bansa, April twenty sixteen. So, ibig sabihin, eh, talagang wala nang ano no, walang pakumpayan ang pagpasok ng illegal na droga sa Pilipinas. At hindi lang yan, hindi lang naman na nag-i-import tayo ng uh, bigas lang, so, tapos meron pa ganito, droga, nag-i-import na din. Uh, kunwari, nasabat, pero wala naman tayong nakita. Mamaya ha, kung ano to. Kasi nag-i-export din ang Pinas. Ano, grabe no, yung trade ng Pilipinas sa ganitong ipinagbabawal na gamot no, ng droga. Import and export. Ay. Dahil di ba yung best friend nila ni Bongbong Marcos, Martin Romualdez, Liza Araneta, yung si Mark Anthony Sayarot na nahuli, yung kanyang ini-export na ipinagbabawal na gamot doon sa Australia, nang nahuli ng Australian Federal Police, eh, tapos nakipag-ugnayan sila sa Pilipinas, nahuli ngayon, di ba? Tapos pinalaya din ng administrasyon ni Bongbong Marcos dahil best friend nga nila eh. <laughs> Ah. So sabi pa niya dito, ni si Bongbong Marcos siguro to, I would like to point out that this is the biggest shipment ng shabu na nahuli natin. But not one person died, walang namatay, walang nagputukan. Eh, siyempre may usapan. <laughs> Wala daw namatay ha sa paghuli ng shabu. Wala daw, uh, ano ba ito? Wala daw putukan. Di ba? Di ba sabi ng kanyang uh, bagong inappoint dyan, nila, silang dalawang mag-asawa, Bongbong at Liza, inappoint nilang P N P chief. Hindi pwede uh, mag, manghuli ngayon. Bawal na manghuli. Mamaya hanapin ko yon. Kaya bakit walang putukan dito? Walang nasaktan, basta't inoperate natin ng dahan-dahan. So, ibig sabihin, hindi nanlaban yung mga may hawak ng kontrabando na ito na illegal na droga sa kapulisan. Basta sabi lang, oy, pulis kami. Huwag kayong kikilos. Kung hindi, amin na ang inyong kontrabando. Ganon. Palalayain kayo namin, basta ibigay lang ninyo sa amin ang inyong tuni, ah, ito, inyong na inyong negosyong shabu. Ganon. Kaya walang nasaktan, walang putokan, walang ganon. Oh. Basta nahuli lang daw, ino-operate ng dahan-dahan. Yun naman dapat ang approach para sa akin. Ah, ibig sabihin kapag uh, <clears throat> Babarilin ka, magmamakaawa ka lang, nagmamakaawa hanggang sa maawa sa'yo yung killer. Ganon dito. Yun, i-operate natin ng dahan-dahan. Yun naman dapat ang approach para sa akin. Uh, para sa'yo, dahil bakit? Eh, <laughs> mahilig ka dito, Mister President. Mm. Or baka sinabi dito, sige, kalahati nito, inyo na, bahala na kayo dyan lumunok twenty-four seven sa palasyo. Kasama ng mga kasakapwa ninyong bangag dyan, mga ngiwe. Mm. Sabi pa dito, uh, yun dapat ang approach sa, ayon sa, sa kanya daw, no, para sa akin, sabi niya. Ayon sa Pangulo. Tiniyak din ni President Bongbong Marcos na patuloy ang kanyang administrasyon sa pagtugis sa mga drug syndicate. Weh, istoryahe, Mister President. Yun nga lang uh, mga smugglers, hoarders, and profiteers. Anong buwan na ngayon? Malapit, kalahati na ng ano ha? Ng buwan ng uh, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Three months na lang magsusuna ka na naman. Nangako ka last year sa suna mo na kayong mga hoarders, mga smugglers, profiteers, your days are numbered. Eh hanggang ngayon eh. Three months na lang, magsusuna ka naman, wala ni isa sa mga smugglers, profiteers, and hoarders ang nahuli at kinasuhan at nakulong. Yung pangalan yun ha. Dito pa kaya sa pagtugis ng administrasyon ni Bongbong Marcos dito sa mga sindikato ng droga, kung siya nga mismo, eh, hindi naman siya pinaratangan ni Pangulong Duterte, pero nasa listahan siya ng P D E A at may kasama siya doon. Kasali pa niya si Maria. Mm, Maria na, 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 na naubusan, natuyuan ng grasya. Soriano. Natuyot si Soriano nung nakipagrelasyon sa kapatid daw ni Liza Marcos na si Mar- Martin Araneta. Mm. Namulobe ang maya ang Diamond Star. Wala na, hindi na siya diamond. Ano na siya? Ay, yung bato na lang dyan sa dagat, tabi-tabi. Wala. Kung siya nga mismo eh, nasa drug list, drug watch, drug watch, huhulihin sana. Oh, according doon sa uh, pinakita ni Maharlika na ano, dokumento na which is sinundan ni Duterte nung uh, nakaraang gabi sa kanyang uh, Hakbang Maisog Rally doon sa Tagum. Na totoo yun. Pinakita sa kanya nung mayor pa siya, Senador si Bongbong Marcos, na nasa drug uh, watch list ng P D E A si Bongbong Marcos hanggang sa naging presidente na daw si, Bong, si Pangulong Duterte.
Na andun ang pangalan ni Bongbong Marcos. O anong sagot ni Bongbong Marcos doon? Wala daw siyang time sa mga uh, paratang defamation. Kung ikaw, isang presidente ng Pilipinas, pinaratangan ka, or hindi nga pinaratangan eh, binulgar ang sikreto mo ng dati ding presidente na predecessor mo, eh, bakit hindi ka magpa-drug test? Para talaga malinawan ang taong bayan, matuldukan mo yung haka-haka tungkol sa iyo na ikaw ay addict, Mister President Bongbong Marcos. Dapat sarili mo na mismo. Ikaw na magsabi, magpa-drug test ako, transparent, dyan sa Luneta. O walang ano ha, mag-hire kung uh, halimbawa, gaya ni Duterte o sabi ni Bongbong Marcos, para matahimik ang kaluluwa mo, Mister President, uh, former President Duterte, magpa-drug test ako, transparent, dyan sa Luneta, gaya ng uh, request mo, tayong dalawa, ikaw ang maghanap ng mga doktor, lahat-lahat, mga equipment bago, para lang mapatunayan na hindi ako adik. Di po ba? Dapat ganun ang presidente. Pero hindi. Wala daw siyang panahon sumagot sa mga paninira sa kanya, paninirang pore. Ganyan. Ibig sabihin, hindi niya sinagot dahil totoo, adik siya. Ganyan yun. O, kita ninyo yung uh, <laughs> vlog ako kahapon na uh, nagkalat siya ng kanyang, hindi natin nga alam yung dito niya, kung sipon ba yun, siya or loga nung uh, araw ng kagitingan. Bumatak pa yata yung presidente. O baka naman bumatak pa tapos may natira pa dito. Kasi sabi ni Duterte, di ba? Ganito sila oh, magbatak uh, o ganyan, nilalagay dito tapos kaya si yung si Abalos, si Kirat, yan. Oh. Uh, Bongbong Marcos, ganyan din. Tapos biglang gumaganon yung simod ni Marcos. Oh. <laughs> Biglang <laughs> gumaganyan. Talaga eh. Tapos ngayon sasabihin niya, titiyakin ng kanyang administrasyon ang pagtugis sa mga sindikato. Istoryahe. Dahil hanggang ngayon, yung mga smugglers, profiteers, hoarders ng bigas, asukal, at mga sibuyas, et cetera, wala kang natugis, Mister President Bongbong Marcos, ang administrasyon. Bakit? Mga kaibigan nyo kasi ang mga nasa likod ng mga smugglers, profiteers. Ngayon, Sabi pa niya dito, bahala kayo sa ginagawa ninyo, basta tuloy-tuloy lang kami, aabutin, aabutan din namin kayo, mainit lang ang Pilipinas, babala niya. Yun lang. Parang ano lang, ito lang sinasabi niya dito eh. Uh, sabi siya, basta't uh, aabutan din namin kayo. O gaya ng suna niya nung nakaraang taon. Kayong mga profiteers, holders, uh, smugglers, your days are numbered. Hanggang doon lang. Hanggang salita lang si Bongbong Marcos. Pagdating din dito, ganun lang din. Salita lang to. Makikita mo dito kung totoo. Oh, ito, i, i ano na natin, i-play natin ah. Hmm, tinitingnan-tingnan lang dalawa ni Abalos. Siguro sabi ni Marcos dito kay Abalos, tiba-tiba tayo dito ah. <laughs> Ngingiwi talaga tayo dito twenty-four seven. <laughs> Ay, naku po. Tinitingnan talaga kung first class ito <laughs> dahil pag hindi, <laughs> hindi sila magiging ano dito, wala masyadong epekto siguro yung pagka. Oh. Kaya yun. Tinitingnan lang yun kung anong klaseng dekalidad na shabu para happy-happy sila. So twenty-four seven sila niyang ngingiwi. Kapag hindi ito sunugin ngayon or kanina dyan sa Pilipinas, sa publiko, itong nahuli na mga ipinagbabawal na uh, gamot na ito, useless to mga lalabs, mga bait. Mapunta ito sa wala at makikita lang natin gabi-gabi may party dyan sa Malacanang, ay alam niyo na kung anong <laughs> meron. <laughs> Kayo na bahala.